Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Bali ngayong araw nga pala na to, eh nagluto nga pala kami ng adobong sitaw na walang sahog tapos itong bistek na bangus. Bali pagkatapos ko nga pala magkape kaninang umaga, agad na nga pala ako nagsaing dito sa maliit nga na kaldero dahil konti lang din naman kaming kakain ngayon.
Meron
Pa nga ditong natirang nilagang mani at favorite na favorite ko ngang kutkutin yan.
yun.
Nga lang ang gusto ko nga sa mga nilagang mani na to eh yung hindi mamasa-masa, yung sakto lang. Meron nga nakita kanina yung nanay ko na naglalako ng mga gulay kaya bumili siya ng 30 pesos na sitaw.
Agad
Ko na nga din pala itong pinagpuputol dahil itong ulam nga na to eh aalmusalin nga namin.
umin.
Umiiwas nga kami ng very light sa pagkain nga ng matataba at mga karne dahil nga yung mga kasama ko sa bahay na high blood na yata. Naglagay na nga lang pala ako ng konti mantika dito sa may kawali at iginisa ko na yung sibuyas at yung bawang at heto ang kamatis. Hahaluin lang natin to na nga haluin hanggang mahilo nga sila dyan. No medyo madurog na nga yung kamatis, naglagay na nga pala ako dito ng konting paminta, pampalasa.
Sa
Mabilis ang pag-aadobo lang naman to. Tsaka dito sa sitaw naman talaga na to, eh masarap talaga to lalo na pag inadobo. Nung lumalabas na nga yung aroma ng mga ginisa natin, eh nilagay ko na nga pala ito mga sitaw.
bu at taw
Pagkatapos, eh binuhos ko na nga pala itong toyo. Yung toyo namin eh, hindi naman ganong maalat kaya pwede kong dagdagan. Sa totoo lang, meron kasing ibang toyo na kahit konti lang yung ilagay mo, eh maalat.
gan
Kapag nag-aadobong sitaw talaga ako, toyo muna talaga yung nilalagay ko, hindi suka.
na
Baka kasi kumunat yung sitaw. Bali nung lumambot na nga yung gulay, eh, tinimplahan ko nga pala to. At nung okay na, eh kumain na nga palang una yung mga estudyante at sila tatay. Hindi nga rugo sila masyadong nasarapan doon sa adobong sitaw.
hintay
Naubos nila. Tuloy, di ako nakakain. Nung bago mananghali naman, dumating nga pala si mother at nakabili nga daw siya ng bangus na 4 na pirasong hindi kalakihan.
han
Kailan lang naman kasi kami nagpaksiw, kaya naman sabi ko, eh, ibang luto naman yung gagawin natin ngayon para maiba. Bale, ang ginawa ko nga, tinanggalan ko nga pala ng buntot, palikpik, tapos ayan yung bituka tsaka hasang at hindi ko na nga pala to kinaliskisan.
pagkan
Pagkatapos ko nga matanggalan ng bituka, eh hiniwa-hiwa ko na din pala to at pinakabanlawan at patitiktigin ko nga ito dito sa may strainer. Bali na matuyo nga pala yung bangus, eh naglagay na nga pala ako ng asin dito at nagpainit na nga din ako ng mantika dito sa kawali para makapagprito.
ner
Piprituhin nga lang natin to ng very light para naman hindi siya madurog mamaya kapag pinakuluan natin. Yung iba nga, eh minamarinade nga muna nila to sa kalamansi at saka toyo, pero ako eh direkta na nga.
in nga
Minsan kasi kapag minamarinade natin eh nagdidikit nga sa may kawali. Nang maluto nga yung first batch, ayan hinango ko na tapos sinalang ko na nga din pala tong second batch. Habang hinihintay ko nga maluto lahat ng bangus, ito nagpiga na nga muna ako ng kalamansi at ito nga yung pang-aasim natin.
attach
Pwede naman kayong gumamit na suka na lang kung hindi nyo bet yung kalamansi at kung wala na din naman kayong time.
pwedin bali
Heto na matapos ko nga palang prituhin lahat ng bangus, sinango ko na nga pala to. Bali binawasan ko na nga lang pala yung mantikang ginamit ko nga sa pagprito ng mga bangus. Tapos ito, ginisa ko na dito yung bawang at sibuyas.
halos
Halu-haluin lang natin to hanggang sa lumabas nga yung aroma and then mag-add na din tayo ng paminta.
ta
Magbuhos na din ng konting toyo and then pakukuluan lang natin to at maglalagay na nga din pala tayo dito ng kalamansi. Ito lang, masarap talagang gamitin yung kalamansi lalo Na sa menudo, ganyan, asado.
si
Ang iba kasi talaga yung lasa niya kumpara nga sa suka kapag ginamit mo. Bali, dun nga pala sa pinaglagyan ko ng kalamansi, naglagay nga pala ako ng konting tubig, pambanlaw, para pandagdag din na sabaw. Para naman magbalanse yung lasa, nagdagdag nga ako dito ng kalahating kutsara ng asukal. Optional lang naman yung sugar, pero depende sa inyo kung gusto ng purong asim lang, wag na lang kayo maglagay ng asukal. Bali, ayun nga, nilagay ko na nga din pala yung bangus, tapos pinakuluan nga lang natin to hanggang i-absorb na nga ng bangus yung pinakasabaw. Hindi ko na nga pinakatuyo itong ating nilulutong bangus kasi Diyos ko, maghahanap ng sabaw yung mga bata. At dahil nga hindi ako nakakain kaninang almusal, ay rigo, makarakal ku yata kanini ngeni, brunch ku na ini. Saktong-sakto nga lang yung asim, tamis, alat nitong niluto ko. Ay, nang kanyaman. Hindi naman to ganun ka-perfect, pero pwede na. Sabi nga ni Grace Tan Felix, okay na to. O siya, yun muna yung ganap natin for today. If you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!